Ay, yung anak ko noon, nung maganda pa ang ano niya, katawan niya, yung, is, yung isip niya, tsaka yung pani, ano pa niya, paningin. Pag nagbanding kami niyan, ang sarap sa Baguio. Pumunta ako ng Baguio, pasyal kami, pasyal niya ako sa katedral. Lagi nakalakap sa akin yan. Maglalakad kami, naka, nakaakbay yan sa akin. Pero mabait na bata ang anak ko si Mary Jelly. Mula nung ipinanganak ko yan, wala akong problema. Yung anak ko kasi, nag-aral yun, matangkad, five eight ang height niya, maganda katawan, matalino. May nag-ano sa kanya na uh, gusto niyang maligawan yung anak ko. Sabi ng anak ko, galit yung anak ko nung sinabi niya gano'n. Ang pag-boyfriend o pag ano, darating yan pag tayo tapos na lahat, tapos mayroon na tayong trabaho, tsaka na lang yan pag tayo stable na, sabi ng anak ko. Kaya sa eskwela, dahil sa hirap, pahirapan niya at saka sa galing din niya. Kasi pag, di ka naman basta-basta eskwela ng U P pag mahina ang utak mo eh. Kailangan na maintain mo yung average na kailangan ng U P. Sabi niya, gusto kong ano, yung mascom tapos ano, abogada. Eh sabi ko, nak, ang abogada, wala tayong kaya niyan, hindi natin kaya. Nang tapos si Mary Jelly ng course niya noong two thousand nine sa University of the Philippines, Baguio. No, pagkatapos, hindi na siya nakapagtrabaho kasi mayroon na siyang naramdaman.
Tapos kung sino yung nanalo, kinulong na rin sa C R. Banyo ko yung tawag doon.
Kahit na nag-aral siya malabo na ang paningin niya, talagang inano niya na makatapos kasi may pangarap kasi siya para sa amin. Kaya hindi ko pinapasok sa tra- patrabaho kasi ano, nakita ko na sa kanyang pumayat. Uh, tapos tuloy-tuloy na yun, sir, hanggang ano, hanggang ngayon.
two thousand nine, ano, medyo nakakakita pa siya eh. Nung two thousand ten, medyo bumabo, nasisilaw na siya sa araw eh. Tapos, pagsasalamin na siya noon eh, ng may kulay. Tapos, ang pinagtataka ko, bakit pati paglalakad?
Hmm? Ha? Hmm. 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 Na. Nguyain mo mabuti ha, bago malunok.
two thousand ten, kung pina-check up yung anak ko, si Mary Jelly. Kaya ko pina-check up siya kasi nakita ko na ang sitwasyon na talagang hirap na siya. Tapos, pati din sa paglalakad. Kaya nung two thousand ten, dinala namin siya sa Maynila. O, yung finding naman nila sa M R I, ang utak daw ng anak kong isa, lumiliit na. Kaya baka daw yun ang dahilan kung bakit hindi makakita na, hindi na makalakad.
O, para makaano si mama mo. Kami makaparuran.
Nung na-confine siya sa hospital, nakatatlong araw na siya sa hospital, sabi niya, Nay, ilabas mo ako kasi hindi ko kaya dito sa hospital. Mas mamadali ang buhay ko sa hospital. Gusto ko sa bahay na lang ako alagaan. Sa hospital kasi di ba maraming mga aparatos na iano sa kanya, tapos lag-, lagi siyang kinukuhanan ng dugo. Parang may phobia na siya doon sa mga ganong treatment sa kanya, kaya ayaw na niyang pumunta ng hospital.
Kaya pa? Ha? Kaya?
Ang utak daw ng Jelly, sabi ng mga doktor na iba kasi hindi pa sila sure, pero sinabi nila, nasa sixty, seventy ang edad niya.
Last, kaya na? Ha? Hindi na. O, ito, ito, dessert mo. O.
Nung pina-check up namin yun, kasi hindi nga daw la-, alam ko anong cause ng sakit ng anak ko. Kaya inuwi na lang namin siya dito sa bahay. Din sabi niya sa akin na, Nanay, bakit nagkaganito ako? Yun ang sabi niya. Ako, nabulag ako. Eh, ano bang kasalanan ko, sabi niya. Eh, sabi ko, wala naman anak, mabait ka naman, di ba? Ikaw mismo ang nakakaalam sa sarili mo, mabait ka. Ah, kaming mga ano, mga nanay, tatay mo, alam namin mabait kang bata.
Oh, kamay ko na rin tama. Magkano mama ako, naghugas naman ako ng kamay. Yan na. Oh. Mm, yan, very good.
Pag sa pamilya nila, mayroong ganyang sakit. Ah, pamangkin ng asawa ko yun. Pagdating ng edad niyang twenty-five, namatay na siya.
Okay na. Nalunok mo na? Isa pa.
Hmm. Hmm. Yung mga kaklase niya sa high school na ngayon mga nurse na, tapos yung abogada din niyang kaklase, yung mga amigo niyang nasa nagtatrabaho na ngayon ng mga ka, ano, kaklase niya o ka-boardmate niya, at saka yung doktor na si Doktora Conita din. Yan, tulong-tulong silang ano, sa anak ko kung paano maremedyoan yung sakit niya. Kaya nagpapasalamat ako sa kanila ta sila gumalaw. Nung, yung kaklase niyang si Doktora Grace Comita, resident doctor yun ng San Fernando Hospital. Siya ang nagpapaliwanag sa akin doon sa tungkol na sakit ng anak ko na yung utak niya lumiliit. Kaya yun ang nag-aano sa kanya kung bakit na, na, nabulag siya, saka hindi makalakad dahil doon sa ang utak niya lumiliit. Sa si Raisa, yung ano, mataba na bata din.
Walang kapalit ang pagmamahal ko sa kanila, sir. Lampas pa sa buhay ko. Kung pwede nga lang eh, magpalit kami dalawa.
Marating natin yan.
Sabi ko, yung mga anak ko, mahal na mahal ko mga anak ko, na dalawa lang sila, sir. Pinakakayamanan namin yan.
Bakit?